Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa mga mga inspired, pag-uusapan natin ng ang mga bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki imbis na makalimutan ka, ay mamimiss ka pa niya. At kung handa na kayong lahat ay magsada po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki mamiss ka imbis na makalimutan, guys, huwag mo na rin siyang kausapin pag di ka niya kinakausap. Yes, Max po yan unang bagay. Talaga naman pwede mong tandaan, pwede mong gawin at i-apply talaga sa buhay, sa relasyon mo. Ka-inspired, pag ang isang lalaki ay talaga namang binabaliwala ka na, tinitiis ka na, di ka na pinapansin at di ka na kinakausap. Diba? Eh talaga naman ka-inspired, pag hinabol-habol mo yan at pag kinulit-kulit mo yan at kung ano-ano pang sinasabi mo dyan, di na nga nagre-reply sa'yo, di na nga nagpaparamdam, di na nga nagme-message, eh mas lalong lalayo yan sa'yo. Mas lalong bababa ang value mo sa kanya at mas lalong magpapahabol yan sa'yo. Mas lalong tataas ang tingin niya sa kanyang sarili. At delikado yon, mas lalong mawawala siya sa'yo. Diba? Eh ka-inspired. Talaga bang ano yan, sabihin natin effective kapag di niya ako kinakausap, di ko rin siya kakausapin? Mas ano, sabihin natin mas okay yon. Kasi pagka di ka na nga niya kinakausap, di na nga nagchat-chat, di na nga nagte-text, di na nga tumatawag, ikaw pa rin tong send ng send ng message, ikaw pa rin tong contact ng contact sa kanya, ikaw pa rin tong laging kung ano-ano sinesend sa kanya, ikaw pa rin tong naghahabol sa kanya, ikaw pa rin tong nag-e-effort na mag-type ng napakahabang message isend lang sa kanya, hindi naman niya sinisin, hindi naman niya nare-replyan, wala naman siyang message sa'yo. Tinitiis ka niya, pinababayaan ka niya, binabaliwala ka niya, ka-inspired, ayaw kanyang kausapin. Mas lalong mawawala ang feelings niya sa'yo kapag kinulit-kulit mo pa siya. Mag-no contact rule ka din tulad ng ginagawa niya sa'yo upang ma-reverse psychology at mapag-isip-isip niya na mahirap din pala, diba? Kapag binabaliwala ka. Kasi kapag ikaw lagi kang nandyan para sa kanya, nakikita niyang nandyan ka lang, nakikita niyang baliw na baliw ka sa kanya, nakikita niyang talaga namang nag-e-effort ka pa rin sa kanya, naghihintay ka pa rin sa kanya, at araw-araw ka pa rin umaasa sa kanya, araw-araw ka pa rin naghihintay sa kanya, araw-araw ka pa rin nagme-message sa kanya, kahit wala siyang reply sa'yo, ay talaga namang ka-inspired, maglalaho ang attraction at bababa ang interest level niya sa'yo at mapupunta sa iba na dapat ay sa'yo. Kaya naman tigil-tigilan nyo ang paghahabol nyo sa isang lalaking binabaliwala na kayo upang muling bumalik ang interest niya sa'yo.
Kasi magtataka yun eh. Mapapaisip yun. Maaalala ka nun. Magmumuni-muni yun. Imposible hindi ka niya maalala. Imposible hindi siya mag-isip. Lalo na kapag alam niya na mahal mo siya. Lalo na kapag alam niya na baliw ka sa kanya. Lalo na kapag alam niya na palagi kang naghahabol sa kanya, biglang isang araw titigil at mawawala ka. Ay talaga namang ka-inspired, ewan ko lang pag di yan nag-isip sa'yo. Ewan ko lang kapag hindi yan talaga namang pumasok yung maraming katanungan sa isip niya. Ewan ko lang ka-inspired kapag yan ay hindi naghanap ng kasagutan sa mga katanungang bumabagabag sa loob niya tungkol sa'yo dahil di ka na nagpaparamdam, dahil hindi mo na rin siya kinakausap. So, sa mga bagay ka-inspired na pwede mong gawin na parang isang lalaki, imbis na makalimutan ka, ay mamiss ka niya. At kapag namimiss ka niya, magandang bagay. Bakit? Sapagkat ka-inspired, muling babalik ang pag-ibig niya sa'yo sa katagalan, ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para ang isang lalaki, imbis na makalimutan ka, ay mamiss ka pa niya is kapag lumayo siya ay hayaan mo lang. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Ka-inspired, eh baka tuluyang lumayo, baka tuluyang mawala. Eh ka-inspired, eh lumayo na nga eh. Pag hinabol mo yan, mas lalong lalayo yan. Doon talaga mangyayari ang iniisip mo. Doon talaga siya mas lalong lalayo. Doon talaga siya mas lalong mawawala. Alam nyo, ka-inspired, sa psychology, kapag ka tayo, hinahabol-habol tayo at kinababaliwan ng mga tao, kung sino man yan sa buhay mo, eh, ano yan, sabihin natin sa subconscious mind natin, nagiging ma-pride tayo, nagiging mayabang tayo. Akala nyo lang hindi, pero merong pagbabago sa pagkatao mo. Maniwala kayo sa akin, ka-inspired. Pag halimbawa ikaw, may naghahabol sa'yo, merong baliw na baliw sa'yo. Siguro naman yung iba sa inyo magaganda. Siguro naman yung iba sa inyo mga high value o lahat siguro high value, lalo na kung nagsi-self-improve. O kung hindi man mataas yung value mo ngayon, eh tumulad ka sa iba, mag-self-improve ka para maging high value ka rin at marami magagus sa'yo o mabaliw sa'yo ang partner mo. Di ba? Eh siguro naman maganda kayong lahat, may value kayo. Naranasan nyo siguro na merong lalaking baliw na baliw sa inyo. Naranasan nyo naman siguro na merong lalaking naghahabol sa inyo. Naranasan nyo naman siguro, hindi man lahat sa inyo, pero merong nakaranas sa inyo na merong isang lalaki na talaga namang ka-inspired. Kinukulit ka talaga. Mabuti kang babae, mapagpakumbaba ka, pero sa loob-loob mo, parang nadadagdagan yung confident mo, nadadagdagan yung pride mo. Nagpipiling maganda ka na rin. At iniisip-isip mo na para bang may halaga ka, mataas ang halaga mo.
Mabuti tayong tao. Mapagpakumbaba ka lang kung mabait ka, pero nasa ano kasi yan eh, nasa utak yan na, uy, may naghahabol sa akin. Ano ibig sabihin nun? Siyempre may value ka. Kaya nga may naghahabol sa'yo eh. Ngayon, nagtinuturuan ka ng utak mo na sinasabi sa'yo ng utak mo at damdamin mo na maganda ka kasi. Nakahabol-habol ka. Ganun din ang isang, ngayon, ikaw, mas lalo ka ngayong parang tataas yung pride mo. Ganun din ang lalaki. Tataas din ang pride niya pag hinabol-habol mo siya. Tataas din ang pride niya kapag pag lumayo siya, ay talaga namang pipilitin mo pa siyang bumalik. Di ba? Eh, pag lumayo siya, kung ano man, di niya na siya, kung saan man siya, ano man ang gawin niya, huwag mo nang habol-habulin pa. Hayaan mo na lang. Alam niyo mga ka-inspired, ang pag-ibig ay sadyang mahiwaga. Baka nagtataka kasi yung iba sa inyo, eh, ka-inspired kasi natatakot ako, baka ganito, baka ganyan, di na bumalik pag di ko kinausap, pag di ko hinayaan, pag di ko hinabol. Makapangyarihan ang pag-ibig sa pamamagitan ng makapangyarihan ng isipan. At mismo ang isipan niya ang magiging dahilan upang muling tumibok ang puso niya tungkol sa iyo. Sapagkat ka-inspired, hindi ka maghahabol sa kanya at hahayaan mo siya. Hindi mo siya ibabalidate at hindi lalaki ang ulo niya. Hindi tataas ang pride niya at ikaw ay talaga namang tataas ang value mo sa mga mata niya dahil hinayaan mo lang siya ka-inspired. At ang pangatlong bagay pa na pwede mong gawin upang ang isang lalaki imbis na makalimutan ka ay mamiss ka pa niya is kapag nagtatalo kayo ay maging mabuti ka pa rin. Yan ang pangatlo ka-inspired. Ano yun ka-inspired? Nagtatalo kami tapos magiging mabuti pa rin ako? Oo mga ka-inspired, wala kang talo dyan. Tandaan mo yan. Wala kang talo sa pagiging mabuti mo. Eh, ka-inspired, lagi niya akong inaaway eh. Lagi siyang nakikipagtalo. Tapos minsan minumura niya pa ako. Tapos ang sakit niya pa magsalita sa magulang ko. Tapos pati yung mga nakaraan ko, binabalik-balik niya. Walang hiya yung lalaki na yan ka-inspired. Kaya papatol ako dyan, di ako papayag ka-inspired. Makipagtalo ko dyan, di ako nagpapatalo eh. Eh talagang sa huli, parehas kayong matatalo. Eh talaga naman ka-inspired. Lalo sa mga may anak dyan. Isipin niyo naman yung mga bata. Buti sana kung mga dalaga at binata pa kayo, mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo eh. Yung iba dyan, sanggol pa yung anak. Kaya nga, mag-isip-isip kayo, wag laging emosyon, gamitin yung logical nyo, ang utak kaysa sa puso, at wag kayong maging irresponsable at makasarili. Lalo na kung may mga bata na, dyan, may mga anak na kayo. Eh, ka-inspired. Pag nagtatalo kayo, maging mabuti ka pa rin. Kunyari, galit siya, huwag mong patulan. Mainit ang ulo niya, huwag mong patulan. At kahit ano pa mang ginawa niya sa'yo, matuto ka magpatawad. At kahit ano pa mang mangyari, maging mabuti ka pa rin sa kanya, magpakita ka pa rin ng kabutihan. Sa paanong paraan? Halimbawa, ano pa rin, sabihin mo pa rin sa kanya, ingat ka palagi. O sabi, paghanda pa siya ng pagkain. O sabihin natin, huwag mo siyang pagsalitaan ng masama. Busog pa ata ako. Huwag mo siyang pagsalitaan ng masama.
Diba? Kahit na sinasabihan ka niya ng mga masasakit na salita, huwag mo siyang gantihan na sasabihan mo siya ng masasakit na salita. Diba? Para mapaisip siya pagka ikaw ay lumayo, nag-no contact rule ka na, o sabihin natin hindi mo siya pinatulan, hinayaan mo na siya, yun yung maiisip niya. Isipin niya ganito halimbawa, napakasama ko pala doon sa babae na yun. Dapat pala di ko siya ginanon. Ang dami kong masakit na salitang sinabi sa kanya, samantalang siya ay tahimik lang. Samantalang siya, o nagagalit siya, pero hindi siya nagsalita sa akin ng masasakit na salita. Naging mabuti pa rin siya sa akin. At iniisip niya pa rin ang kalagayan ko at damdamin ko. Kaya inspired, di ka niya makakalimutan. Mas lalo ka na mamimiss at sa katagalan dahil sa kabutihan ng iyong puso ay babalik yan sa'yo. Magiging maayos kayo dahil sa kabutihan ng iyong puso, ka-inspired. At ang pang-apat na paraan mga ka-inspired upang isang lalaki imbis na makalimutan ka ay talaga mamimiss ka pa niya is mag-post or mag-my day ng mga picture mo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Mag-post ka sa social media or mag-my day. Saan man yan, sa Facebook, sa Instagram, o kung saan man na pwede ka mag-post or mag-my day. Na kung saan, alam mo na pwede niya makita at o makikita niya talaga, di ba? O masisin niya. Eh sigurado ka inspired. Malilimutan ka ba niyan kapag nakikita niya yung mga post mo, tapos yung mga post mo, nag-improve ka pa? Kailangan kung magpo-post ka, gandahan mo na. Mag-self-improve ka muna. Magpaganda, magpa-sexy, ayusin mo yung forma mo, ayusin mo yung looks mo, tapos gumamit ka ng magandang camera, picture ka sa magandang view, ayusin mo muna yung sarili mo bago ka mag-selfie-selfie or magpa-photoshoot o magpa-picture-picture para talaga namang high value yung mga photos at picture mo. Para pag minay day mo or para pag pinost mo halimbawa sa Facebook ay maraming mag-heart, magla-like, or sabihin natin maraming magre-react na magaganda. Maraming comment na matatanggap ka sa mga friends mo, sa mga taong makakita nun. At mababasa niya yon, makikita niya yon, lalong-lalo na yung mga picture mo na nagagandahan, talaga namang ka-inspired. Tingnan natin kung di yan manghinayang. Tingnan natin kung di yan magsisi. Tingnan natin kung di yan muling bumalik ang attraction o hindi siya muling maakit sa'yo at hindi tumaas muli ang interest level niya sa'yo. Magkaka-interest ulit siya sa'yo sapagkat ka-inspired. Ang lalaki ay lalaki. Talaga naman, palagi kayong magpaganda, palagi kayong magpa-sexy, palagi niyong ayusin ang mga sarili nyo, lahat sa inyo. Palagi kayong magdagdag ng halaga o value sa sarili nyo. Gawin nyo lahat upang mas lalo ka maging kaakit-akit, attractive sa mata ng partner mo, upang talaga kahit nag-aaway kayo, lumayo man siya sa'yo, nagka-problema man kayo, ay babalik-balik yan sa'yo na parang paru-paro, ka-inspired.
At ang panlimang bagay na pwede mong gawin upang isang lalaki imbis na makalimutan ka o magsawa sa'yo ay mas lalo ka pa niyang hahanapin at mamimiss is huwag makipag-usap ng matagal palagi ng panlima, ka-inspired at pinakahuli. At kahit na okay man kayo o kahit pa hindi kayo okay, ano man ang sitwasyon niyo ngayon, okay, maganda o medyo hindi maganda o talagang malala o sabi natin napakaganda, huwag kang laging makipag-usap sa kanya. Huwag kang laging free. Huwag kang laging may oras. Huwag kang laging available. Baka sabihin ng iba, ka-inspired, kapag nagmamahal ka, kapag umibig ka, pag may partner ka na, dapat ibuhos mo ang lahat sa kanya. Ka-inspired, nagkakamali ka. May kanya-kanya kayong responsibilidad, ginagawa, may kanya-kanya kayong buhay at mga pangarap. Hindi dapat laging sa isa't isa o sa kanya lang umiikot ang mundo mo at ang buong araw mo at lahat ng oras mo. Sapagkat ka-inspired, ang oras ng isang tao ang isa sa pinakamahalagang bagay sa mundo. Ilagay mo yan sa mga bagay na makapagdadagdag ng value mo. Huwag laging sa kanya upang di kanya pagsawaan. At hindi upang laging ma-attract sa'yo. Upang lagi kanyang hanapin, isipin. Tumakbo ka palagi sa utak niya. Maramdaman palagi ng puso niya ang kawalan mo at ma-miss ka niya. Diba? Eh yung iba sa inyo, napaka-needy. Napakakulit. Tapos matampuhin pa. Tapos maktulin pa. Nagmamaktol, tinutoyo yung utak. Eh, sobra-sobra na nga kayo kung mag-usap eh. Lagi na nga kayo nagkikita, lagi na nga kayo magkasama. Tapos nakukulangan ka pa, napaka-demanding mo pa, pagsasawaan ka niyan. Talaga naman ka-inspired, matuto kayong magpamiss. Matuto kayo na ang partner nyo, ang lalaking mahal nyo, matuto kayo kung paano niya kayo hahanapin, mamimiss, at laging kasasabikan. Hindi yung para kang ano dyan eh, para kang lagi kang nandyan sa kanya na wala siyang pagkakataong mag-wonder sa'yo. Wala siyang pagkakataong ma-curious kung anong ginagawa mo. Wala siyang pagkakataong makabuo ng attraction sa puso at isip niya. Namamatay ang attraction, namamatay ang interest dahil palagi kang nandyan. Lagi kang may oras sa kanya, lagi kang available sa kanya. Hayaan mo na talaga namang tumaas palagi ang interest sa pamamagitan ng lagi kanyang iniisip kung anong ginagawa mo. Magbigay ka sa kanya ng sapat na oras. Huwag ka ring magkukulang, pero huwag ding sosobra. Mag-focus ka sa mga trabaho mo. Mag-focus ka sa sarili mo. Mag-focus ka sa pangarap mo. Ang lalaki ay nandyan lang. Hindi yan mawawala sa'yo. Lalo na kapag nakikita niya na may ginagawa ka, na nag-i-improve ka, at namimiss ka niya. So yun sa mga sikreto ka-inspired. Bagay na pwede mong gawin upang isang lalaki imbis na makalimutan ka at pagsawaan ka, ay palaging hanapin, mamiss, at lagi kanyang mahalin, kabaliwan ka niya, ka-inspired.
Smash lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video. Sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise, one-on-one coaching sa akin, makipag-usap sa akin sa Messenger, ay paki-message lang po ako sa akin Facebook. Ayun po yung profile picture ko. Paki-chat lang po ako at ako mismo ang magre-reply at kakausap sa inyo mga ka-inspired. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!